Ayun ang N S ni sir, oh, double pipe. Sa ilalim. Angas, oh. Ayun, ang kabilaan yung pipe, oh. one twenty. Ito. Parehas one twenty yan mga yan.
one eighty yung
Ah, itong suso. Ito guys, masarap to gataan, no. Ang pagkakahukay nila. So sinisigurado na nila na maayos yung pagkakagawa ng highway para dumating man yung susunod na bagyo. So sinisigurado nila na hindi nabibigay yung kalsada. So ayan, grabe yung pagkakagawa, pagkakahukay niyan. Ang lalim na niyan guys. So tingnan nyo naman. Mula rito sa inapakan ko, ayan, ang lalim na niyan, no. What's up guys? So yun guys, no, update ko lang kayo guys sa ginagawang kalsada guys. Dito pa rin guys sa papuntang Padre Pio yan guys, no, mula dun sa Novista Village pababa papuntang Paradise uh, three. So ito yun guys, no. So ito guys, pangatlong video ko na to guys. So in-update ko lang kayo guys kung ano bang kaganapan o nangyayari dito sa construction works ng highway na to. Ito guys, papakita ko sa inyo. So ito na nga guys, so ayan. Uh, ongoing pa rin sila sa pagko-construct, pagsasaayos ng kalsada. Dito pa rin, papuntang Paradise three. So ito na yun guys. So paglagpas mo nito guys, yun yung, yan yung A B S C B N. So ito guys, ayan oh. Grabe yung paghuhukay nila dito. Ayan, kitang kita mo naman. Ang lalim ng pagkakahukay nila. So sinisigurado na nila na maayos yung pagkakagawa ng highway para dumating man yung susunod na bagyo. So sinisigurado nila na hindi nabibigay yung kalsada. So ayan, grabe yung pagkakagawa, pagkakahukay niyan. Ang lalim na niyan guys. So tingnan nyo naman. Mula rito sa inapakan ko, ayan, ang lalim na niyan, no. Yan, grabe. So ang galing. So, ang galing ng engineering dito. So inaayos talaga nila ng maayos para sa ikabubuti ng mga dumadaan sa sasakyan. So delikado kasi yung nangyari nung nakaraan. So ito pangatlong video ko na to. So I hope next year ayos na to. Diba? Ang bilis nga ng pagkakagawa nila guys eh. So dito pa rin yan sa San Jose del Monte, Bulacan, di ba? Napakagaling na mayor dito guys. So ayan. Halos karamihan ng mga kalsada na sisira dito sa San Jose del Monte ay agad sinasaayos ng ano, engineering department ng D P W H. So ayan oh. Nakikita nyo, ongoing pa rin ang paghukay ng mga construction worker dyan. Ayan. Ayan, di ba? So at saka meron na rin harang dun guys, simula dun pagpababa ka, may harang na rin. O, di ba? Para hindi tuloy-tuloy yung Yung pagka sasakyan mo papunta rito kasi nakaraan. Nakaraan kasi walang harang eh. So ito ngayon may harang na. Ayan, di ba? So safe ka dyan kahit medyo dumulas ka dyan, at least dito ka pa rin, hindi ka titilapon dun sa ilalim. So yan lang guys. So dito naman guys, no. Punta tayo dito guys. Meron kasi ako nakita rito bilihan ng ano, talaba. Galing. So mula galing ka dun sa ano, pababa ka. So may mabibili ka rito ng talaba. Tignan natin si kuya na naka N S two hundred din. Yan si sir. Pwede tayo mag-vlog. Mula yan guys, no, mula dun sa ano, Nuvista, pababa. Sir, okay lang video. Yan. Tagal ko nang gustong ano to eh, content to. <laughs> Saan galing to, sir?
Spot.
Ha?
Spot ito.
Masbate ba? Ha? Taga Masbate din yung biyanan ko eh. Mabuhay pa sir ah. Magkano kilo na ito sir?
one fifty.
one twenty? Ito.
Ganun din.
Parehas one twenty yan mga yan.
one eighty yung ano.
Ah, itong suso. Ito guys, masarap to gataan no.
Maganda rin motor mo. Pare tayo motor ah.
O sir, parehas tayo nga eh. Eh, parehas kami motor na sir. N S two hundred, ayan oh. Diba? Pakaangas. Kawasaki, Kawasaki. Yan. So yun guys, so kung gusto nyo bumili dito guys, mula dun sa Nuvista, pababa lang kayo papunta Paradise three. Makikita nyo na yung mga paninda ni sir dito. So mga gustong bumili ng suso dyan. So buhay na buhay guys, masarap pa. Ayan, nasariwa yung mga paninda ni sir dito. Ito one eighty kilo, one twenty, one twenty. So ayan. Ang galing ng pipe ni sir oh. Ah.
Oo, oh, double five yan.
Galing ng N S ni sir oh, double pipe. Sa ilalim. Angas ah. Ayan, ang kabilaan yung pipe oh. Ayan. Ilang taon na yung motor mo sir?
two thousand fifteen yan eh.
Ah, fifteen. Pares pala two thousand fifteen, no? May nababa na yung makina.
Ha? Wala pa.
Nababa na yung makina. Ay, ito sa akin nababa na eh. Nabaluktutan na kasi ako. <laughs> Kakahataw.
Wala pa yan. Wala pa na sa makina yan.
Ah, ganun. Ganda ng motor ni sir, oh. Sariwa pa yung makina, oh. Saan nyo naman guys, so sariwa pa yung makina. Wala pa mga gasket.
Wala pa yung mga tagas?
Wala pa nga eh, no?
Wala.
Sariwa pa. Okay ba yung mags mo sir, ah? Ah, binili mo na ito pasadya.
Oo.
Para dyan. Buti sakto, no?
Sakto yan.
Sir, matagal ka titinda rito, sir?
Ano?
Tagal ka.
Saan galing?
Matagal ka na nagtitinda?
Ay, matagal na.
Para ikaw yung nadadaanan ko lagi dito, eh, no?
Oo.
Saan ba yan, sir? Umuwi?
Sa Montalban, sa may, ano, sa may Dubulin.
Pangalan mo, sir?
Tuloy makaya ko.
Oh, shoutout kay Sir Nonoy, ayan. Kasi ito, gusto ko daanan lagi ito, eh. Lagi nakapwesto rito, sir, ha? Alam niyo na kung saan na mapupuntahan, ha? So, comment down below na lang kayo dyan. Ah, tagal na rin, sir, ito, yung construction na ito, no?
Oo.
Tagal na rin kasi yan, eh, no? Kasi unang binalag ko yan, doon nakarating kay Mayor. Yun, nagawa.
Pa- Ano, pangalawa na naman yan. Pangalawang bagsak yan.
Ano ba, bagsak na yan?
Oo. Pangatlong ayos na yan.
Ah, kaya pala inaayos na talaga nila, no? So yun guys, pangatlong bagsak na pala yan ang kalsada, ay pangalawa. So ito, pangatlong ayos na. Kaya inaayos na talaga ng engineering department nila. So yun guys, no, update ko lang kayo guys kapag ka natapos na tong construction works na to, itong kalsadang to. So ayan. Shoutout kay sir. And guys, sa mga gustong bumili ng paninda ni sir, ha, wala doon. Sa Vista, pababa kayo ng konti papuntang A B S C B N. So yun guys, no. Shoutout nga pala kay Attorney David Castillon, yung attorney namin dyan. So, shoutout sir, mabuhay ka. Saludo sa iyo sa mga ginagawa mong pagtulong sa O F W. So, so yun lang guys, no. See you in my next vlog guys. Dito lang kami sa San Jose del Monte, Bulacan. See you in my next vlog. See you, see you. Peace, peace, peace. Nitro mode. Peace, peace, peace.